Baguio beans, lamas. Ito lang lamas na gamitin natin guys.
Luto tayo pang-ulam sa para pang tanghali guys. Malakas ang no, dalugdog. Dalugdog tawag sa anong tawag sa Tagalog? Luto tayo dito sa magluto tayong ulam. Pansam. Lagyan natin ng kaunting tubig. Siyempre, lagyan natin ng pampasarap. Lagay natin Baguio beans. Ayun. Takpan natin.
Lapit na maluto. Sarap siya guys kung dili pa baboy ang sagol. Sarap siya kag kung baka yan, tapos Baguio beans. Sarap to guys. Baka at saka Baguio beans. Pero okay na to, sarap pa rin to. Kasi pareho lang karne. Importante atay giluto. Ang problema og way lutoon. Mao ra gyud na siya. Mao na pinaka-importante gyud.
Sudan ngano kang sudan ang importante yun, no? Pwede ra man siguro pukaon ta og luto kay ang kaning baboy mukaon naman ni siya puros tahop or feeds. Ato ka sa baka. Sagbot ra man, di mas lang mangita og sudan. <laughs> Baka man gud to. So right, luto na. Ilagay na natin tong spring onion. Oh, dali na lang pala maluto guys, oh. Piniritong wala na may kuan karne, talong na lang. Taling, aw taling. Taling nis taling. Oh, luto na. Luto na. Kain na.
May hinog kapayas ito.
Libre. Kuhit lang. Nakay. Hinog. <laughs>